Hello po, good morning. Muli ay magbabahagi ng orasyon para sa inyo at mga kapwa ko healer at sa mga nag-aaral ng mga karunungang lihim. Ang aking orasyon na ibabahagi ay pwede pong panggamot. Pwede pong panggamot sa panariling karamdaman at pamatay, pamarusa, at pwede rin pong panggilit sa inyong mga pasyente kapag po sila ay may karamdamang espiritual tulad ng naengkanto, elemento, nakulam at nabarang. Ito po ay pwedeng ihip sa daliri at igilit po. Pwede rin itusok sa tiyan, sa leeg, sa parte ng puso. So kung inyo pong magustuhan, stay tuned lang po at intro muna po tayo. Hello, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kaligtasan saan man po kayo naroon sa mga sakit at ganoon din sa kapahamakan, saan man po kayo naroon. <clears throat> Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa lahat ng <clears throat> mga supporter at subscriber dito sa aking channel at mga followers at members. Yon, <clears throat> at sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganitong karunungang lihim o mga orasyon, shoutout po sa inyo, sa mga healer, albularyo at sa mga lahat ng naniniwala sa mga ganito. Saan po kayo naroon. So yan, akin muna pong i-shoutout ang masugid nating mga supporter na nagko-comment. Nawa mag-comment po kayo, react, eh, malaking bagay po yan sa aking channel. Peter Ocon 1095, shoutout sa iyo. Textura Musika 6920, shoutout po sa inyo. Charity Juan 6704, shoutout po sa inyo. Rex Day Pax, shoutout po. Eddie Junior Gansino 9406, shoutout po sa inyo.
Arnela Manansala X5T, shoutout po sa inyo. Michelle Kudo 3370, shoutout po. Robert Cabonila 6713, shoutout po sa inyo. Epifanio Nonoy, shoutout po sa inyo. Jonathan Rivero 6871. Yami 10 Japan, shoutout po sa inyo. Tagel Tagel 9 2962, shoutout po. Rolando Tupig T7W, shoutout po. Dabi Villegas, shoutout po sa inyo. William Bindoy, shoutout po sa inyo. Yon, maraming maraming po salamat sa inyo, sa inyong mga comment. So yon, <clears throat> bago ang lahat, eh, sa mga i-offer ko po sana itong aking libreta na pang-spiritual kombate. Piling-piling mga orasyon po ito at 200 pages po yan. Sa mga healer o sa mga nag-aaral ng mga gamot, ito po ay mga piling-piling orasyon. Ito po yung mga ginagamit kong orasyon sa pagkukumbate, yung panggagamot sa kulam. Nandito po yung panawag sa espiritong nagpapasakit sa tao at panali, pamako at pangkalas ng mga yon at iniihip sa inyo pong mga pang-ipit.
Uaksom sasik, uaksong kubsik, oksiyam suwik po.
Nandito rin po at mga iniihip sa daliri at itinutusok sa puso o sa tiyan o kaya sa leeg. Nandito po rin.
Alis ka, hindi?
Yan po.
Alis!
At pwede nandito rin po yung mga panawag ng mga latigong kidlat, espada ng San Miguel, lahat nandito po.
Alis ka! Ha? Umalis ka! Huwag mo nang babalikan ang batang to, ha? Kung hindi, papatayin kita sa loob ng katawan na to, ha?
200 po pages po yan. At nandito na rin po sa huli ng libretang ito yung inihip sa daliri at panggilit sa leeg, yun po yung pamatay.
Ano? Babalik ka?
Yan po.
Tabak ni Senyor San Miguel Arcangel, Exisi Ori Elmi Dibibicon po.
Ito po ay 1-2. Free shipping na po ito. At ako wala na po kayong babayaran sa shipping, free shipping dito sa Pilipinas.
Ano pangalan mo muna?
Pag abroad po, eh, sa inyo na po ang bahala.
Pangalan? Wala kang pangalan?
Malakas po ito. At ayan po, makikita nyo po yung mga panggagamot ko.
Saan ka nakatira? Saan ka nakatira?
Ano.
Ha? Saan ka nakatira?
So yan. <clears throat> Panoorin nyo lang yung site ko na to para makita nyo po.
Hindi ka alis dan?
Hindi ko na lang po lalagyan ng sound.
Susunugin kita.
Pero ito po ay na bad spirit. Ito batang ito. So yan, ang aking ibabahaging orasyon ay yun. Pwede nyo pong gawin pangontra ito.
Lahat ng tuhod ay luluhod sa ngalan ng Diyos.
Isulat nyo po sa papel.
Yudi-bawi ho.
Dasalan ng isang ama namin na bago ng luwalhati at sumasampalataya at sulat nyo na po sa papel.
Alis ka dyan! Alis!
At ganoon din, tapos maisulat, ay dasalan ulit ng ganoon din klase na dasal.
Hindi mo na babalikan ang batang to! Ha? Ano?
At pwedeng ibalot sa plastic para hindi mabasa at ibalot niyo po sa pulang tela.
Hindi mo na
Pwede niyo pong ilagay sa bewang ng bata o sa mga sinasaniban ng masamang elemento o batiin para kontra usog din.
nangangako pa sa akin! At sumpa! Ha? Akala mo, hindi kita, akala mo makakawala ka? Alis!
At ito pong orasyon na ito ay pwede rin pong <clears throat> gamitin panggamot sa inyong pong sariling karamdaman at
Hindi mo na babalikan to! Pag bumalik ka rito, susunugin ang katawan, espiritu mo na yan, ha?
ihip niyo po sa inyong tubig tapos inumin.
Dahil lalagyan ko ng poder ang katawan na to.
Magdasal lang po kayo ng isang ama namin tapos mag-wish ng inyo pong kagalingan.
Sa ngalan ni Yahuwah Masaya Emmanuel Salvador del Mundo.
Ganon din, pwede po itong pamarusa, inihip po sa daliri at itutusok sa tiyan o kaya sa dibdib, sa tapat ng puso natin.
Alis! Alis! Pag-angat ng kamay ko, alis ka, ha? 1, 2, 3!
At pwede rin panggilit ito. <clears throat> So narito na po ang orasyon.
Balik. Sang
Animuam, animaam, anamuam, Jesus Dia Salvami.
Balik. Balik. Sang
Pwedeng isang beses, dalawang beses, ay tatlong beses niyo po babanggitin. At yun po, sana makatulong po ito sa inyo, mga solid followers ko na patuloy na sumusubaybay. Salamat po talaga sa inyo.
Hindi, lagyan mo dyan.
At sa mga gusto palang umorder ng mga libreta, tulad nito, pang spiritual combate. At ito ay pang protection, 201 pages po yan, makapal po. Hindi po kayo maluloko. Ito po ay nagkakahalaga ng 1,400. Pero pag kukunin niyo po siya, ito po ay 2K. One set. Yan na, sa magtatanong. God bless, maraming maraming po salamat. At i-PM niyo pala ako sa FB account ko na to.
Yun ka, para lumakas ka, no?
Shh, tuwa dyan.
Videoan mo.
Videoan mo.
Apo.
Okay na. Pagpag mo, para tayo ka. Para mawala na yan.
Shh, tuwa ka sa mamad.
Security yan, nagkakagusto sa kanya.
Oo, di ba? Sa'yo eh. Hindi siya nilulubayan eh. Sinusumapi niya talaga kanina sa kanya.
Oo, yan.
Ayun yun, ayun.
Yan na, panay, mukha mo ay, ano na, wala na yung lamig. Huwag yung tatanggalin ko, ha. Tapos yun. Okay, minute na, minute na pakiramdam mo. Ang ganito yung akong pagkatahi.
Ano yan? Ano sabi kami?
Original, ah. Parang made in Japan.
<laughs>
Ano ba ito? Dapat ginanon.
No nga.
Putol niya diretso.
Okay na. Okay na yun. Okay na yun. Makikita niyo ako sa YouTube channel ko. <clears throat> Albularyo ng Angeles.
Makikita mo na yun.
Ano ba yun?
<clears throat> Na?
Ano ba kami to?
Albularyo ng Angeles.
Albularyo Angeles.
Kahit si Sarah Geronimo, ako gumamot doon.
Eh.
Yan, nakulam yun sa Cebu. Tapos lagyan mo ng tali dito, tahiin mo, kahit kulay itim.
Ay, tali.
Yan, tahiin mo.
Ay, tatahiin.
Oo, tahiin mo na lang.
Si Mama mo magtayo, Mama. Paano ko magkano, Ma?
Pumunta na sa'yo.